Alam nyo ba guys na nandito na sa Quezon City ang sikat na pagkain sa Palawan? Ito nga pala ang Chaolong na dinala ni Motodick dito sa QC. Ito yung bagong bukas na kainan ni Motodick, ang Chaolong Moto, Pares at iba pa. Bagong bukas pa lang pero ang dami ng kumakain dito. Kung dito nga sa Manila eh ang sikat na pagkain dito ay Pares, sa Palawan naman eh Chaolong. Grabe guys, ang sarap nito lalo na sa panahon ngayon na napapadalas na ang pag-ulan. Eh masarap humigop ng mainit na sabaw ng Chaolong. Na ang gamit ng sabaw eh yung pinagpakuluan ng buto-buto, kaya talaga malasang malasa itong Chaolong nila. Tapos may free soft drinks pa yan. Napapartneran mo pa nga ng French bread nila. Meron silang Chaolong regular pero mas sulit itong Chaolong Pro Max nila na pang dalawang tao na sa dami ng serving. Plus may bone marrow pa. Hindi lang yon dahil pag umorder ka ng Chaolong Pro Max o Pares Pro Max nila, bibigyan ka ng raffle ticket na kung saan mananalo ka ng pormadong motor na pwede mo agad isabak sa motor show. Wala ka nang babaguhin. Tingnan nyo naman yung pyesa pang diinan. Sulit to guys, busog ka na, may chance ka pang manalo ng pormadong motor. Ito nga pala ang kanilang menu. Malawak at maaliwalas ang kanilang dining area kaya masarap mag food trip dito. Malinis din yung CR nila pang mall. Kaya sa mga gustong makatikim ng sikat na sikat na pagkain ng Palawan, eh pumunta na kayo dito sa Chaolong Moto na located sa 34 Wakat Street, La Loma, Quezon City. Nasa Google Map din sila. Open sila ng 10 a.m. to 11 p.m. Kaya tara, mag-order na tayo.
Uy, may bagong kainan dito. Parang tayo pagpipilian ah.
Yes, sir.
Ah, ma'am, pa-order po ako ng... Uy!
Uy, ano kuya?
Ma'am, ang ganda mo naman.
Bolero naman si kuya.
Pwede ba kitang tawaging Neneng Babe?
Hindi pwede kuya, may asawa na ako.
Ay, may Ay, asawa mo, sir?
Asawa ko yan. Opo.
Ay, ang pogi naman ng asawa mo. Pwede ba kitang tawaging Totoy Guwapo?
Pero pagkain ba talaga habol mo dito?
Pagkain habol ko dito. Oy, sa'yo ako nakatingin, sir. Ah, teka lang, teka lang. Parang kilala ko kayo. Motodick? Lady Rider?
Uy, hindi oh.
Kayo ba yan? Andito kayo sa Quezon City.
Quezon City.
Dito na kami ngayon nagtitinda.
Ah, ito yung bago nyo kainan. Ay, Chaolongan.
Chaolongan.
Balita ko, may pinaparaffle kayo dito pormadong motor ah. Totoo ba?
Meron, kuya, ito po. Oh.
Ayun oh. Grabe, apaka-pormado naman. Ano po ba yung mechanics para makasali ako sa paraffle nyo?
Kapag bumili po kayo ng any Pro Max namin, Pares Pro Max or Chaolong Pro Max, magkakaroon po kayo ng isang raffle ticket.
Pag umorder ako ng Chaolong Pro Max, may kasamang ticket?
Meron, isa.
Ayun, lima. Lima, lima ticket.
Naman, isa lang. Isa nga lang order.
Eh, isa lang ba? Eh, pasensya na ho. Ah, sige po, pa-order po ako.
Ito na kuya, na-ready ko no.
<laughs> Bantayan lang kita, tol. Baka hindi ka sa pagkain nakatingin.
Oy, sa pagkain ako nakatingin.
Talaga ah.
Ay no, sarap-sarap ng Chaolong ba? May bone marrow pa.
Wow. Wala akong dagdag kuya pag vlogger.
Ganyan talaga yung serving nyo?
Yes po.
Ang dami ah.
Kung ano yung nasa camera, yun talaga yun. Walang vlogger-vlogger dito.
Ah, bossing. Walang vlogger-vlogger?
Oo.
Pero ang dami naman ng serving nyo, mukhang sulit naman eh. Matanong lang, meron ba kayo dito boneless bone marrow?
Ano yun? Ano yun? Bago makalimutan, tol, ito muna yung raffle ticket mo.
Wow!
O, malay mo kayo manalo ng dalawang motor na pinapamigay ko.
Salamat mo, no? Dalawang motor na pinaparapol nyo.
Dalawang motor, isang Mio tsaka isang Raider FI na pwede na ipang motor show.
Ayun, no? Pwede pang motor show, oh. Ah, boss, sa atin sa atin lang, boss. Baka pwede nang dagdagan mo ng apat to.
Hindi na, kahit vlogger ka, suntok ka na lang tayo.
Aray ko! Bali Pro Max nga pala itong in-order ko, guys. 270 pesos. Meron na siyang bone marrow. Ayun, oh, laki ng bone marrow. Tapos yung noodles na gamit dito is rice noodles. Kaya mabigat talaga to sa tiyan, man. Talagang sulit yung bayad mo. Tapos may mga beef, may itlog, may toge na halo, may mga veggies, eh, no?
Mismo.
Tikman nga natin sa sabaw. Mabisa man, matamis-tamis. Sarap na ito. Tapos ang partner nga pala dito sa Chaolong Bao ito, French bread. Umorder nga pala ako ng kanilang beef, 85 pesos. Tapos ito naman yung French bread nila na cheese, 65 pesos. Yan, tikman na natin, man. Dinala ni Motodick dito sa may Manila, yung popular na pagkain sa Palawan na Chaolong Bao, no?
Palawan.
Wow, grabe.
Fluffy.
Fluffy, ha? Sarap. Ngayon, titikman muna natin yung kanilang cheese na French bread. Paano ba ito kainin? Siguro ilalagay itong ano, kukuha ka dito sa ano, bone marrow.
Bone marrow.
Lalagay mo yan dito. Yan. Tapos lalagyan mo ng mga laman. Ayan. Try nga natin, man. Right. Laki, no? So wala talaga siyang kasamang kanin. Ito lang talaga siya. With soft drinks na rin naman yon, 270 pesos. Pero para sa sulit na to kasi gamit nilang noodles is rice noodles. You know, kada halo mo talagang ang daming laman. Diba? Kaya talagang sulit na. Tapos may isa pa siyang boiled egg.
Yun, oh.
Patay boiled egg, man. Ito nga pala yung trip ni Motodick dito. Sinasawsaw niya daw dito. Tama ba, tol?
Oo, tol, tama. <laughs> Sinasasaw ko, kakakainin ko.
Diba?
Yeah.
Ang lakas din niya man trip eh, no? Pero kanya-kanya na yung trip eh. <laughs> Ang sawsaw ko rin. <laughs> Mabisa yung ganun, mas madali. Mas madali, sasawsaw mo na lang. Ito naman yung kanilang French bread na beef. Ayan o, tingnan mo yung laman. Ayan o, may mga beef yan, man. So, tikman natin.
Hindi di masarap yung pag ganyan, sausaw mo, subukan mo.
Ay, sausaw rin.
Sausaw mo!
Ay, sasasa ulit.
Oo.
Lakas talaga man trip niya itong tropa natin, no?
Ari kasi ng mga ratbo, pre, pabayaan mo na.
Oh.
Oo.
<laughs> Okay.
Mas masarap mabasa.
Uy, mabasa.
Oh, yun oh.
Totoo nga. Yummy. Kaya guys, kung nagsasawa na kayo sa pares, try nyo naman tong popular at sikat na pagkain ng Palawan. You know, lagyan natin ng ano man, pampatapang.
Pampatapang, syempre.
Pampatapang. Grabe naman tong chili oil nila.
Sili lang yan, tol.
Sili lang ba to? Walang oil?
Walang ano, oil. Walang oil yan.
Nakakatakot oh. Tignan mo yan man oh. Bang. You know. Uy.
Hindi kami ulit, boss. Sige, thank you.
Anghang. <laughs> Sarap ng bone marrow man, talagang di ko na tinigilan. Aray.
Yung mukha nyo.
Meron din sila dito ng chili oil. Yung isa kasi puro sili yun eh.
Chili oil?
Diba? O, lagyan natin dyan. May soft drinks pa nakasama yan, man. Grabe, solve na solve ako dito. So paano, magpo-food trip na ako ha? Dala mo na yan, magpo-food trip na ako.
Ay, sorry, sorry.
At saan nag-originate?
Ah, sa Palawan yan, boss. Kasi dati yung mga Vietnamese doon. Vietnamese ba? Oh, Vietnamese. Kaya kasi nakakaalam nun eh.
Ah, <laughs>
Yan, oh, yung asawa ko. Yung mga Vietnamese noon, balak kami sakupin. Kaso hindi natuloy. Na-cancel daw. Kaya gumawa na lang sila ng pagkain na ganito.
Kumbaga, ganyan?
Tapos, nagustuhan namin doon.
Popular yan sa Palawan.
Oo, parang yung pares, yung dito sa Manila, uso pares.
Pares?
Parang ito yung pinaka-pares sa Palawan.
Yan, congrats, bossing.
Thank you so much, Charlie Boy.
<laughs>